Hello, kabaro. Buti ah, nandito kayo ngayon. Malamig na umaga, malamig na hapon. So, sobrang lamig dito, naka-winter jacket ako ngayon. So, ito is uh, continue lang dito sa topic zero zero one. Dahil yung ginawa kong topic zero zero one is short video. So, merong parang nabitin sa kung paano sumakay ng U S flagship. So, first, yung isa sa mga credential is dapat meron kang, uh, meron kang Merchant Mariner credential. Okay? Stand for M M C. So, naka-vlog din ako kung paano kumuha ng M M C. Okay? So, yung training nyo din, dapat meron kayong training. Depende po yan kung ano pong, uh, depende po yan kung ano po yung position nyo. So, ako, sasakay ako ng E B. So, isa sa mga, uh, requirements is but dapat meron kang basic training. Okay? Then, pag may basic training ka, E B yung sasakyan mo, dapat meron ka ring, uh, E B. So, ito yung Able Seaman, uh, training. Okay? Then, P S C. Dapat meron kang P S, P S C, Proficiency in Survival Craft. Okay? Dapat meron ka rin nun. Then, R F P N W, Rating Forming Part of Navigational Watch. Okay? The next is B P D S D. Uh, ito yung, uh, Vessel Personnel with Designated Security Duty. So, yung lima na yan is dapat kukunin mo kung E B position yung a-applyan mo. Pag O S naman, wala na po yung E B. Okay? Wala na po yung E B. So, paano nga ba uh, kumuha ng mga trainings? So, meron pa, meron tayong mga trainings center. Yan sila. Diyan po ako nag-training uh, during vacant ko dito sa bahay. So, meron online, then meron din pong on-site. So, meron pong nagtanong, ito. <clears throat> Meron pong nagtanong sa akin, nag-comment po doon sa, sa mga, sa mga video ko. Isa po din siyang Pinoy na pupunta dito sa U S. Uh, nagpapa-shoutout din. Ito, si Oliver Wendell. Oliver Wendell. Yes. Ang tanong niya sa akin is, mate, nagmarami akong message sa messenger mo. So sabi niya marami na daw siyang message sa messenger ko. So hindi ko nakita yung message niya. Ang tanong niya, paano pala mga trainings natin dito sa Pinas? Like B T, P S R B, at iba pang tinatanggap ba dyan? So magandang tanong yan, ah, Oliver.
Ah, yung mga training natin dyan, Oliver, is hindi po yan accredited dito sa U S. Yes, nakakalungkot man pero hindi po yan tinatanggap dito. Kasi dito kasi dapat yung certificate mo is gawa ng U S Coast Guard, tatak ng U S Coast Guard. Ah, like, like sa akin po, ah, lahat po ng training ko, sangkatutak po yung training na uh, ginawa ko dyan sa Pinas dahil isa po akong third mate. So maraming requirements. Lahat po yan, pagdating ko sa U S, hindi po valid lahat yun. Ah, isa lang po yung valid. Isa lang po yung valid. Yung sea service ko, <laughs> yun po yung valid. Pero lahat po yun na training, wala po. Ah, hindi po na, hindi po valid dito. So balik zero ka talaga dito. Then, ano pa yung tanong ni Oliver? Sabi ni Oliver, parating ako dyan sa U S ngayon February, February two thousand twenty-five. So, congrats po kasi makakapunta ka na dito sa U S, nakasama mo yung pamilya mo. Ah, welcome po kapag, ah, nandito ka na. Ah, sabi niya, pa-assist naman paano mag-apply sa mga shipping dyan. Sure, ah, Oliver. Actually, doon, dyan sa Virginia, nandyan po yung maraming, ah, sh-, shipping com-, company. Nandyan po yung mga shipping company. Then, may union tayo dyan. Ah, yung S I U, Seafarers International Union. Nandyan po, may branch sila dyan sa Virginia. Pwede, pwede ka doon mag-apply. So, pero bago niyan, bago ka mag-apply, dapat, ah, tapusin mo muna lahat ng mga, ng mga requirements. Okay? Then, meron pang isang, ah, nagpapatulong sa akin. Si, ito, si Kain No Official. Kain No Official. Sabi niya, dito po ako kabaro sa Lan-, Lancaster, Virg-, Virginia. So, magkalapit lang kayo ni, ni Oliver. Virginia din to si Oliver, ang pagkaalam ko. Nagtanong siya kung ano yung F B, F B ko. Para siguro makontak niya ako. Ah, shout out sa iyo, Kain No Official. Ah, sabi niya, patulong naman. Sure, ah, <clears throat> Kain No Officials, ah, pwede kita tulungan. Kontak mo ako dito. Message mo ako, then ibibigay ko sa iyo yung, ah, number ko para mag-usap tayo kung ano mga dapat, ah, unang gagawin mo. Okay? Tutulong po ako sa mga sa mga gustong bumalik ng sakay dito sa U S kasi kapag walang mag-assist sa'yo, hirap po. Buti sa akin, merong mga nag-assist din.
Pero uh, naputol din dahil busy din sila sa ginagawa nila. Sumasampa na rin sila dito sa barko. Kaya yung iba, ako po yung nagsumikap para makuha lahat. Then isa pa, uh, hindi na po ako na, hindi po ako nahirapan sa pag-apply ng mga endorsement sa Coast Guard dahil yung third party ko po yung gumagawa ng mga endorsement. So may bayad lang po, pero uh, hindi ka na hassle, hindi ka na gagawa doon. Kasi kapag magkamali ka sa pag-apply mo ng endorsement letter doon sa U S Coast Guard, lahat ng training mo dapat matatapos yan eh, within one month. Tapos na yung endorsement letter mo doon sa U S Coast Guard. Uh, mag-extend po yan kapag meron kang maling hindi na fill upan doon sa mga form. So ang ginawa ko, yung third party ko po yung gumawa lahat ng mga trainings ko. Uh, sila yung, sila yung nag-file doon sa U S Coast Guard para mas mabilis na po. Ngayon po, uh, meron po akong uh, isang in-endorse, in, uh, isang endorsement, uh, Able Seafarers naman yon. Uh, pina-endorse ko doon sa third party ko. Then wala pang, uh, wala pang reply yung U S Coast Guard. Pero under uh, evaluation na po yung uh, Able Seafarers ko. Ibukod ko rin yung vlog na yan kung bakit may Able Seaman, may Able Seafarers. Okay? Kung nakikita nyo, kung nakikita nyo sana yung website ng N M C, uh, National Maritime Center. Ito po, National Maritime Center. Sa mga gustong para magkaroon ng idea. Okay? Hanapin ko lang ha. Try nyo po puntahan yung website na yan. Uh, Oliver, then yung si, then si Kain No Official. Kapag mapanood nyo to, uh, puntahan nyo po si Marit- National Maritime Center para makita nyo kung ano mga requirements doon. Nandun po lahat ng mga checklist. Yes, nan-, nandito po lahat. Mga checklist, anong mga about sa mga pag-endorse. Kung kayo lang po yung mag-endorse sa U S Coast Guard, di na, di na kayo dadaan sa third party. Nandito po lahat yon. Paano magbayad. Sa akin kasi, mas maganda. Uh, kung may budget lang naman kayo, wag na kayong kayo yung uh, mag-ayos ng endorsement nyo. Kasi kapag, kapag magkamali kayo ng fill up, babalik po sa inyo yon, then tatagal ng almost three months yung, uh, yung papilis nyo bago ma-release. Okay? Uh, yung sinasabi kong uh, third party na sila yung gagawa ng endorsement nyo sa bawat training nyo, Doon po yun sa training center nyo. Kung saan kayo nag-training, sabihan nyo, after nyo nag-training, tapos na yung training nyo, puntahan nyo yung, uh, puntahan nyo yung opisina ng training center na yon na magpa-process kayo ng uh, endorsement para sa U S Coast Guard. Alam ko naguguluhan kayo kung ano po yung endorsement ng sinasabi ko. Ito po kasi yun. Kapag, uh, for example, uh, for example, ah, example lang to. Nag-training kayo ng B T, basic training, okay? Tapos na, natanggap nyo na yung certification. Okay? Natanggap nyo na certification, nakalagay na. Tapos na kayo, may hawak nyo na yung certification. Ang gagawin kasi niyan, hindi pa yan officially. So, kailangan nyo pa yan i-endorse doon sa U S Coast Guard. So, pag endorse doon sa U S Coast Guard, may mga payment, may meron silang form na pipill upan doon. So, para hindi na kayo hassle, sabihan nyo yung training center nyo, sila yung mag-process ng, ng endorsement. May bayad po yon. Uh, may charge si training center, pati yung bayad nyo doon sa Coast Guard. Yun po yung uh, maliwanag na kung ano po yung ibig, ibig sabihin na yung endorsement. Kasi siguro naguguluhan kayo, tapos na ako nag-training, bakit may endorse pa? Kasi yun po yung requirements dito. Okay? Katulad sa atin dyan, di ba? Pagtapos natin ng training ng mga training center, ipapa uh, C O C pa natin doon sa uh, Marina, di ba? So, ganun din yan dito. Pero dito, si U S Coast Guard yung gagawa. Mahaba-haba na tong video na to. Uh, sana makatulong sa inyo. Then, uh, sa lahat ng mga gusto pang uh, sumakay o balak sumakay dito sa U S flagship, sana uh, tingnan nyo yung mga previous na video ko para makita nyo kung ano yung mga step, yung unang step na gagawin para makasakay ng U S flagship. Okay? Kung may mga katanungan kayo, pa-shout out, uh, comment lang kayo sa baba para ma-shout out ko kayo sa next vlog ko. Again, shout out kay Kaino Official, then kay Oliver Wendell ng Virginia. Yan lang po na ngayon. Ito pala si Daddy Marino in the U S. Sana makatulong ako sa inyo. Salute ka ba? Bye-bye.